Ayan, so meron tayong uh, switch assembly mga lodi, no, yung ganito. Ayan, so ito. So bumili tayo. Ayan, gusto natin lagyan ng hazard, no. So ito yung binili natin. Ayan. So babaklasin natin to mga lods. Tapos titignan natin kung plug and play to. Ayan. So baklasin muna natin tong stock na ano, na, ano, na switch. Ayan, tapos lalagay natin to. Titignan natin kung plug and play talaga to. Ayan. Ayan, so ganito pala itsura nito. Tapos mayroon din siyang same lang din. Ayan, so signal light, tapos busina. Ito yung kanyang uh, pass light ito. Ayan lang. Di ba? So try natin kung gagana ba or plug and play talaga mga lods. Ayan, so baklasin muna natin to, then testing. Ayan, so magtatanggal tayo ng ulo ng ating Honda Click. Ito. Tatanggalin natin to kasi meron tayong ikakabit. Ayan, so paano ba magtanggal? So una, tatanggalin nyo muna tong cover dito sa ibabaw. Ayan. So ito yon, natanggal na natin. Tapos next mo, tatanggalin mo yung screw dito. Ayan, dyan. So natanggal ko na, same lang din dito. Tapos meron sa ilalim. Ayan, natanggal ko na rin. Then dito sa kabila natanggal ko na rin. Ayan, so dito na tayo. So bago mo matanggal to, itong blue, meron dito. Ayan, meron dito. So tatanggalin natin para matanggal natin tong takip. Ayan, tatanggalin muna natin. Gamit tayo nito, tools. Ayan, sa ilalim. Ayan. Ayan, so natanggal na. So ito yon. Tabi muna natin.
Ayan, tatanggalin natin yung blue. So dito, tuklak mo lang. Ayan. Tapos, dito sa babaw, pababa. Ayan. Ayan. Tanggal na. So, ang dumi. Ang dumi. Punasan muna natin. Tapos, ito, pwede mo na tanggalin yun. Dalawang tornilyo dito. Kabilaan. Ayan. Ayan, tapos ito. Ayan, so natanggalan natin. So, may nakasabit pa dito sa kanyang baba. Ayan. Yun. Yun. So, natanggalan natin mga lods. Ayan. Ayan, so natanggalan natin yung takip nito mga lods kasi papalitan natin to. So, ipapalit natin ay ito. Papalit natin. So, ang gagawin lang natin dito ay tatanggalin lang natin tong ito, yung socket. Ayan. So, unahin mo natin tanggalin tong socket para matesting natin to kung talagang plug, plug and play. Ayan. So, tanggalin mo natin to. Ayan, pagtanggal ito, nakasuksok lang to. Taas lang natin. Ayan, so natanggalan natin mga lods. Ayan. So, ang pagtatanggal nito pala, ayan, clip, itong clip nito. Ayan o. Tapos, para mahugot mo rin sa nakakabit dito, meron din dito. Susungkitin mo lang ito yun. Ayan, para gumanon. So, ito, testing muna natin mga lods kung gumagana ba talaga ito. Ayan. So, dito natin ilalagay. Ayan. Okay. Tapos, susi natin. Ayan. So, ayan, signal light. Ayan. So, gumagana. Ayan. Tapos, kabila. Ayan. So, gumagana. Ayan. So, itong hazard. Ito. Ayan. Gumagana mga lods. Tapos, yung kanyang high. Ayan. High, gumagana rin. Ayan.
Gumagana. Tapos yung kanyang flashlight. Ayan. So hindi yan gumagana <laughs> mga lodi. Ayan. Ayan. So hindi yan gumagana mga lods. So bibilihan pa tayo na bibilihan pa natin to ng relay. Ayan, para magana natin. Mapagana natin to. So yun lang mga lodi. Hanggang hazard lang muna tayo.